Ini tan tanong nato inyo.
Oo.
Kuan sundang dito. Ini.
Yaho.
Kahit inyo, duwahon ko ini na uso kay guna.
Dua, dua. Sige. Okay.
Mm. Mm.
Kay tanong ta.
Ano? Kuha natin.
Ay, dalaw na kayo.
Kuha na ka na ng mga ulit. Yan. Nakuha ang tayo sa ito.
Oo, oh, Jenny, ali ayun doon. Uban mo man.
Kaya natin. Kaya natin ito.
Ay ako, bawal na din magtarambay-tambay ho.
Ikaw naman.
Hindi ho. Kay mga masikaton an ano.
Bao.
Uya pa nga kinakalunggay ho. Dapat na.
Oo, isuruso.
Para pag-abot nato, may punuto na kita.
Yes, di na niya pangayo. Kay maraw ay.
Yan, ito ko ini. Ito ko. Inyo.
Ayun na, iba na. Oh.
Diri! Ano, inutod pa ini.
Inutod pa yun, alaba.
Kay hataason diri mo maabot.
Mulberry ho. Ito ba? Ay, yung mga na mulberry.
Hmm, ganito mo.
O, kano na sila matanong kita na daw, ah?
Oo.
Oo, kay nag-blood ka.
Good. Mm.
Mauyuhan sa likod na.
Yan. Ito ako tatay niyo.
Sige.
Kaya taason.
Tulong.
Hmm.
Oh, sa mayad yun sa diabetes.
Si Papa ini, si Bayo ini, si Papa magtanong. May tinanong nga niya dito si Papa sa kuhan, sa kuhan, block na ako talaga ito na.
Dako-dako yun. Yun ho. Dati sa na kinon, yan ho,
Ang bulong na ito. Pagkaparawa ano ni Mama, pagkaw ni Mama, oh, inarawan ko, oh, bulong ko gag yun. Ano ba ito, Nino?
Nino.
Bahuon na ka na bahuon. Yun na iyo ano.
Ay.
Ano na mabaho ito na? Ang gaway o ano?
Ang gaway kay turok lang ito.
Sa baho. Sa kamot ko.
Nagbo.
Nano?
Wala nga kita
Basta na natin kay, abos na mo na. Kay tanong, tanong tayo nito.
Bakit mabaho ng kamot ko?
Ang lapok dun, oh, mabaho.
Oh, anda, inda ho kay nagbunga na an ano ho, an, ay nagpurak na an lansones.
Dapat sa ninahalian sin ibabawasan dahon.
Oo.
Ha?
Oo, para puro buhok. Halian yung dahon o burutan ba?
Ipaabutangan mo na ya ano, mag-order ka sa Shopee san ano.
Ano?
Sanan ba yun san babwire aw nano.
Dili hollow block.
Order na sin hollow block, maabot ito.
Ay ano mo.
Sa Lunes.
Mm-mm. Abo sila sa baboy.
Maski maski katunga lang tapos i-ano mo na sa taas, steel matting.
Oo. Tama, oh.
Yato i-reels mo na kawat man sinina para vlog.
Alas siyete pa lang yun.
Kaya nga, mahali kami, mabasarilot ko na kami.
Hindi nga masilot.
Sa ano,
Sino kaupod mo?
mga bat seventy-seven.
Ah. Girite. Mga gurugade.
<laughs> Kasi si Manay Dini.
Gurugade.
Senit dini ogang!
Sino kabatch niyo sa ano?
Senit dini yun.
Sino ang kabatch niyo dito, Manay?
Sira iyak, sira bulit.
Diri, ang kabatch niyo dito sa sisilutan niyo.
Si ano, lalaki. Sino na ba? Sinuli ba yun?
Nuli Sambahon? Kabatch niyo yung sinuli Sambahon? Diri man.
Kabats ko yun.
Diri, ang sayo.
Yaman sinuli.
Nag-uli sa nakagi, nagbiyahe naman niya dito.
Kaya nga, aram ko nagbibiyahe.
Dini na pa si Manoy, ano, dami. Parang na-stroke, maano man daw, ma.
Ah, oh. Mimi, kumusta kayo dyan? Ano, nakatanong ka na?
Dito na yun, dito na yun. At lang na puno ang binutang ko dito.
Ha? Upat ang puno?
Oo.
Okay.
Ano niya kay, ano?
Mm-mm.
Grabe.
Mm. Kuha na.
Dini, butangan sa dini.
Oo.
Butay dito.
Kuha na yun na iba.
Ikaw mapagubat, mamali?
Hmm. May kabuting kahoy.
Diyan, yan.
Nasin din ho. Bumugso ka din. Hindi pa man yun.
Siriwaya na yun.
Ah, kaya dito pala. Dito. Yan. Suksukan sin mayad. Iusok mo. Yan. Okay na yun. Eh, pag nahiwag kasi, na mamatay.
Diin pa.
Ito, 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 sa mga bulod na yun. Yan.
Nandyan, maski din dyan.
Ito, kay.
Ayo, doon kay in kararaan doon.
Doon, oh.
Dini ho.
Yan, mao. Kain ka na, di ko ka naimod.
Kay, kay doon man makuha, di ba? O, di. Aray, man sa kuhaan. Siriwayin mo lang.
Kaya may Duwa man na puno si mamay ha.
Din. Nalubi? Oo. Tapos may langka.
Hindi, okay, di, di may tatamaan. Ang medyo harani sa kuha kayo, di tatamaan niyo. Ano, pag di na yun, eh, papantayin yun eh.
Oo. Pag nalupa yan, ihuhulog yan dito.
Oh, may tagbong.
Dahil siya, sige lang tagbong para may yung kita sin, ano, sulihon.
Yan, ganyan mo. Yun.
Saan pa? Isa pa. Ay, alugbati mo, buhay na?
Ay, burungan naman ay.
<laughs> Yan, dyan. Paita. Sana, sa dami na yan, kahit dalawang puno, mabuhay. Di ba? Okay na?
Ayun pa dito doon, ano pa dyan?
Duwa pa.
Kain.
Paglubong tayo, hindi niyo.
Ito. Ito na rin lang siya nang mabuhay.
Ayun na ba? Hindi na pa.
Laman niya.
Po, gini po.
May tuda pa pambaga na ko anha. Ito na. Parang sinulid. May tuda ka pa?
Ito, oo. Kuan, ang
Ito mamay. Ay, yan, yan.
Hindi pa, hindi pa. Hindi daw ho.
Dini banda ho. Ay ko. Natisod ako. Oh, dili ini di aniso, nakatisod.
Arin, bakal yun.
Yaho. Kaya nga. Natisod nga ako. Ha? Dini daw ho sa'yo.
May ano, may... Yan, yan.
Karugian.
Mm-mm.
Oh, pag-abot na, may tuliho na kita sa sunod.
Sa Abril may sulihon ka na son. Okay? Okay, dok, dok. Okay, dok, dok na.